Isang malungkot na balita, ama ng aktres na si Angel Locsin pumanaw na. Tuluyan nang iniwan ng kanyang tatay ang batikang aktres na si Angel Locsin. Pumanaw na kasi si Angel M. Colmenares sa edad na siyamnapu't walo. Wala pang detalye kung ano ang naging dahilan, pero ito ay kinumpirma ng pamilya ng aktres sa A B S C B N News ngayong araw ng Huwebes, Marso six. Actress Angel Locsin's father, Angel M. Colmenares, has passed away. Their family confirmed. He was ninety-eight years old. Ayon pa sa ulat ng A B S C B N News, sa pamamagitan ni M J Felipe, yumao ang ama ni Angel noong Miyerkules, Marso singko, batay sa kumpirmasyon ng pamilya. Hindi naman idinetalye ang dahilan ng pagkamatay ng ama ni Angel. Nakikiusap umano ang pamilya ni Colmenares sa kanilang privacy at nagpasalamat naman sa mga nagpadala ng mensahe at pakikiramay sa kanila. Sa Facebook page naman ng aktres, makikita na pinalitan niya ang kanyang profile picture na ibinabandera ang touching moment ng mag-ama na naka-black and white at habang nakayakap ang aktres sa kanyang tatay. Ang caption pa riyan ni Angel, "We love you, Daddy Angel, forever in our hearts." Sa comment section, maraming netizens ang nagpaabot ng kanilang suporta at pakikiramay para sa aktres. Nakalagak ang mga labi ng ama ni Angel Locsin sa Heritage Park sa Taguig City, ayon sa inilabas na art card. Ibuburol ito simula ngayong araw March six hanggang sa Sabado, Marso eight. Samantala, wala pang post o opisyal na pahayag ang kampo ni Angel tungkol dito.